Ayun, ang bata. You feeling better now? It's okay. Oh, sama pakiramdam. Ay, nak. <laughs> Kasi kanina pa ako kinukulit ni Asha. Gusto niya raw makita tong, tong mga tinanim naming buto.
Are you gonna eat this?
Ayun. Oh, you see it?
Yes. <gasps> It's so big.
Ito na yung update.
Yams.
March eight, tinanim ko itong mga to.
Mexico.
Itong eggplant wala pa. Zucchini, sitaw, yan. Kulit nitong batang to.
I need another.
Ito kasi si Aisha, maya-maya binubuksan niya. Take a look at the other ones. Amazed na amazed siya pag mayroong mga lumalabas na mga halaman dun sa buto.
Ooh, they're starting to grow. They're starting to. Welcome to the city, Mexico.
What's that?
Can I touch them?
Naku, humiga na. Sunog ata. Oh Yan, mga tomato, tas okra, kamatis din to.
Nothing.
Tapos ito yung ampalaya, yun, medyo may lumalabas ng isa.
Okay.
What's that? Nothing?
I can't go in.
Ito wala pa. Kasi iba-ibang araw ko po sila tinanim.
I can't go.
Kaya yung iba hindi pa nag-i-sprout. Ito March thirteen.
Mexico.
Ano pa lang ay seventeen. So four days old pa lang yan. Parsley, tsaka bell pepper, tsaka... Wait, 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 Asha. Ay, Diyos ko Lord naman, oh.
Mexico.
<laughs> Kulit. What's that? Ah, ito ano, marigold.
Let's go.
Maraming ano dito sa amin, mga aphids. Pantaboy daw to ng aphids, sabi ni Ate Neng Grace. Kaya sabi ko magtatanim ako ng buto. Ay, nako.
Okay.
Ang kulit.
Wait, can I see this one?
<laughs> This one, there's nothing.
Yeah, wait, can you open this?
Okay, try this one. This is one, this one, this one.
See what's name.
Ayun, nagtanim tayo ng kangkong. Ayun, nag-sprout na.
I want to see what's name. This one is
Ay, don't touch it, Achang.
two. My favorite is this one. It's growing quickly.
Ito raw favorite niya, sabi niya. Kasi malalaki na.
What?
Ayun.
Oh, I wanna sit right here, right here, chilling with my friends for another year. I would walk away from the spotlight for the good life. Oh, come on, turn your hate into poetry, pain into power, enemies to friends, and your minutes into hours. I would walk away from the spotlight for the good life, for the good life.
Ito pala si Amy. Siyempre, ano pa nga ba? Walang tigil sa kaluluto. Si Mami Amy.
Hindi na natapos ang kusina.
Yay.
<laughs>
Busy-busy sa paglalaba, pag-aalaga ng bata, pagluluto. Sabi nga ni Amy, ano na raw, babalik na raw siya sa trabaho. Mas may pahinga daw siya sa trabaho kaysa rito sa bahay. <laughs> Kasi nung nawala, nawala siya ng trabaho, wala ano ako, project ako ng project. Kaya nagagalit nga sa akin, sabi niya, hindi ko nga raw siya tinutulungan. Tutulungan nga naman kita minsan. Grabe siya.
Naaalala mo, nakakalimutan ko ulit.
<laughs> Pag naalala ko daw. Kasi dami kong ginagawa, dahil ko iniisip. Pero yun nga sabi ni Amy, kailangan unahin namin yung mga bata at saka yung pagkain, ganyan. So minsan hindi ko na siya natutulungan, medyo na-spoiled ako nung nawala siyang trabaho. Nagagawa ko na yung mga bagay na hindi ko nagagawa noon. Kaya ayun.
Kaya Parang naka-ano eh, nakawala.
Para nakawala sa wala. Kaya reklamo. Sabi niya, maghanap na ulit ako ng trabaho. Ayoko na, sabi niya. Kasi kahit pa paano nung nagtatrabaho siya, medyo hati kami sa bata. Ngayon medyo fifty-one percent sa kanya, akin forty-nine percent.
Ewan ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Kaya yun, yun, doon na ako sa labas. Okay ka lang dyan, be? Ayun. Kailangan tatanungin niyo kung okay lang kasi minsan akala niyo okay pero hindi. Pag hindi na nagsasalita yan, nako, kailangan tulungan niyo na siya kung anong ginagawa niya. Kunwari lang okay pero hindi pala. Ayun, tapos nag, gano'n na yan, magagalit na yan, magdadabog na yan, gano'n.
Grabe ka naman.
Ganun yan eh. Oo, gaaway na. So yun guys, maya-maya na ulit. Tatandaan niyo ba tong halaman na to? Ito yung nagalit si Amy, umiyak siya kasi nga pinutputan ko, di ba? Pinutputan ko dito. Sabi daw, sobra daw yung pagkakaputput ko. Pero ngayon na yun, oh, tumutubo na siya, oh. May mga bagong dahon na rin siya. Feeling ko mas magiging malago pa to kaysa dati, kaya mas magiging maganda to. Sabi ko sa kanya, ako bahala dito, ako na yung mag-aalaga eh. Tapos nilagay ko lang dito sa labas, papaarawan ko. Ito guys, giant Hawaiian pothos. Regalo ko dati kay Amy to, parang balen. Kasagsagan nung mahilig pa siya sa halaman. Gusto niya magkaroon ng giant pothos. Kaya naghanap ako, tapos nakita ko to, ito yung regalo ko sa kanya. Kaya lang yun nga, medyo naging busy na siya. Hindi niya na maasikaso. Lumaki na, humaba na ng husto. Medyo napabayaan niya na. So sabi ko kay Amy, gagawan ko siya ng pole. Puputol-putulin ko na lang siya, tapos papaugutan ko. Kumbaga eh, i-start all over na lang namin uli yung pagtatanim. Kasi ang haba na niya eh, out of control na. Ayan guys, oh, tingnan niyo yung pothos, oh, laki oh, di ba? Laki ng dahon oh. Yan. Tapos ito rin, yan, binili niya rin to, pothos din to. Hindi naman to rare guys, ano lang, basic na basic lang. Alam ko sa Pilipinas maraming mga ganito, nagkalat lang. Sabi nga nung isang kaibigan namin eh, nagkalat lang daw to sa sementeryo sa atin. <laughs> Pero ma- medyo mahal ang pagkakabili ko dito kasi nga ma- mahirap humanap dito ng pothos. Yung mga malalaki na yung kasing laki na ganito. Pagkakabili ko pa nga yata nun yan guys, ano, one fifty. And doon sa may tindahan talaga ng mga houseplants. Pilipina pa yung nabilhan ko niyan. hundred fifty dollars. <laughs> Tapos sabi sa akin ng isang kaibigan ko, ang dami raw sa Pilipinas, tumutubo lang daw yan sa sementeryo, sabi niya. Kaya yun. Ang gagawin ko dito, popropagate ko siya. Tapos gagawan ko ng pole, lilipat ko siya ng, ng paso. Ayan.
Ito na guys yung giant pothos ni Amy na pinagpupuputol ko. Paugatan ko na lang siya. Tapos pag nagkaugat, tatanim ko siya individually. Dami nga yun. Pag tinanim ko siya siguro, tingnan ko kung maibebenta ko. <laughs> Uh, although, mura lang naman to eh. Wala lang. Sayang kasi naman eh, regalo ko sa kanya to eh. Mahal din ang pagkakabili ko dito eh. Ito naman yung ano, yung isa pang halaman ni Amy. Nilagyan ko siya ng poste. Yan, para gumapang siya pataas. Kapag dumami siya, kumakalat, gumagapang. So, papagapangin namin na lang siya pataas. Yan. So, gumawa ako ng ano, ito lang o P V C pipe, tapos nilagari ko. Nilagyan ko lang sphagnum moss sa loob nitong wire. Yan. Tapos ilalagay ko lang siya dito. Tapos, nali ko lang siya ng zip tie na ganyan. Tapos, ipinasok ko siya sa loob. So, papaakyatin na lang namin siya so para hindi siya kalat-kalat. Meron pa pala siya rito nitong isa. Hindi ko na naipakita sa inyo. Yung ilalim niya, yung base niya sa ilalim, nilagyan ko nito para hindi siya mabuay. Para hindi siya malalaglag kahit mabigat na. Maganda pa dito sa ginawa kong pole, pwede ko siyang i-extend. Kasi nga yan, gumamit ako ng P V C pipe. Tapos pwede ko siya lagyan ng adapter. Tapos, lagyan ko pa siya ng isa. So yan, para ano na siya, mataas na siya. Ayan oh. Kung lalaki, yan. <laughs> Tapos, ayun, pwede pa ulit dagdagan ng isa pa. Matibay naman ho yan kasi meron naman siyang ano, lalagyan na lang ng ganito ng base niya para hindi siya malaglag. Bibili kami ng paso na medyo mabigat, yung batong paso, para hindi siya matumba. Yan yung isa sa mga project na pinapagawa ni Amy. Dito naman kami sa doktor. Meron na naman kaming appointment. Endo, endocrinology para sa diabetes. Dito na naman kami sa doktor. Para sa aming uh, diabetes na sakit.
Sakit ulo.
Ano ba? Magpapaano na ba tayo? Metformin na ba? Metformin. <laughs> Gusto na ako maggamot kasi hindi niya rin daw makain yung mga gusto niya pagkain. Hindi na raw siya makapag-crispy pata, guys. Kaya gusto niya na ako maggamot para makakain na siya ng mga liempo. Metformin tsaka ano, statin daw.
Hindi.
Ayan guys, dito na kami. Tapos na yung appointment namin sa doktor. Sabi ni Doc, uh, very good. <laughs> Very bad. Tinignan pa guys yung tiyan ko. Laki daw. Sabi daw, ayan.
Grabe ka.
Ano daw yan guys, fatty liver. Ako, malaki daw yung tiyan ko. Kailangan ko daw talaga diet and exercise, number one. Ano pa sabi, be? Marami nakahandang tanong si Amy.
Hindi ko na na naitanong.
Hindi na natanong kasi ano eh. Nasabi na lahat ng doktor.
Ang sabi nila,
Magaling naman yung doktor. Ano to? First time ko to na-meet yung doktor, endocrinology siya. Magaling naman, sabi ni Amy.
sabi niya thirty minutes daw mag-walk ka everyday.
Uh, hindi, mag-exercise tayo. Sab- tapos may follow-up <clears throat> appointment ako sa July. Titingnan ulit.
Actually, magpapalab ako by next month. Tapos, papalab ulit ako bago ko siya makita. And then, titingnan. Doon, siguro, kapag mataas pa rin, magagamot na ako. Siguro, mag-agree na ako na magagamot. Pero bibigyan ako ng ni Doc ng fighting chance para mai-correct ko. Uh, kung pumayat ako or gumanda yung lab ko, di ako magagamot. So yun parang medyo magiging motivation ko ngayon kasi ayoko talagang uminom ng gamot. Hindi na to ganito tiyan ko pagbalik ko. Ano na to?
May six pack na daw siya.
Six packs na to pagbalik ko kay Doc. So patunayan natin kay Doc na hindi natin kailangan maggamot. Na binasa ni Doc yung mga labs ko, yun, inisa-isa niya. Liver, cholesterol, para akong tinitiris ni Doc eh. Grabe. Parang nilait yung pagkatao ko. Sabi pa ni Doc, oh, dialysis nurse ka pala. Alam mo ba kung bakit nadadialysis yung mga pasyente? Grabe.
<laughs> Ano?
Kala niya. Ha.
Tinitignan nga lang kita eh.
Pero grabe, grabe si Doc. Gentle lang siya magsalita pero para kang ano, ano eh. Ang talim nung dila ni Doc eh. May mga laman yung mga sinasabi. Pero okay lang yun. Ganun naman talagang gusto natin sa doktor eh, yung para pakinggan mo sila, hindi yung para marinig mo lang yung mga bagay na gusto mong marinig. Kasi minsan may mga doktor ka na gusto mo yung doktor na may compassion at the same time.
Nag-a-advocate talaga eh.
Oo, nag-a-advocate.
Kung ano yung makakabuti sa'yo kahit ayaw mo marinig.
Naki- yes, oo. Kaya okay din yung ganun. Diba? Kaya yun, bago ka na. Buti pa si Amy, ganda-ganda na labs.
Yun ang ano, yun ang
Alin?
ano, right match kayo ni Doc. Kasi matigas ang ulo nito eh.
Actually, si Amy, ang dami niyang tanong, nakalista na talaga. Mga twenty thirty minutes kami kinausap ni Doc. Tapos yun nga si Amy, alam ko to maraming question to sa doktor tungkol nga doon sa, sa akin, sa sakit ko. Sabi ko, tapos siya nagtataka ako, tapos na yung doktor, hindi naman siya nagtatanong. Kasi nga napakatoro ni Doc, lahat na-cover lahat.
Taro naman.
Yung mga itatanong niya, hindi niya na itinanong kasi i-discuss niya na lahat. Inisa-isa yung laboratory and everything, ganun.
Kumbaga, eh, nabalatan ka na ni Doc eh. Nakitin.
Binalatan ako ng buhay. <laughs>
<laughs>
Sabi, bakit to ganito? Ba't to ganito? Ganyan. Talagang ano. Ginisa talaga ako ng matindi. So, kitain ko siya sa July. Ayun, kailangan lang talaga natin mag-exercise. Yung diet natin, i-improve natin mabuti. Para pagbalik natin sa July, eh, hindi natin kailangan maggamot. Yun ang aking goal. Ayun, sige guys, ano na kami. Alis muna kami. Hindi pa kami nag-aalmusal. Ah, kain muna kami. Did you say happy birthday to Uncle Christian? Ha?
Wala.
Hi.
Wala. Smile!
Say hi na. Happy birthday, Pogi. Ayun, oh. Single pa po yan.
Lahat po ng process niya sa vlog, ah, dito. Thank you.
<laughs>
<laughs>
Ayan. Ito nga si ano, si si
Ano? Shek shek!
Sige na, mauna na kayo.
Shek Shek, tsaka si ano, si Mel, si Mel.
Shout out kay Shek Shek, kay Mel.
I get one.
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에 다 담길까?
Nag-sharing tayo. Yun oh, parang walang sakit oh. Ayun oh. Classmate.
Kasi
Parang walang sakit.
Jello na lang yung akin.
Ice cream para ma para
Meron sa loob.
Papada.
makamura na ako sa C G M.
Masarap yun.
Do
Ilagay mo to, ito, tsaka to ice cream.
Doctor, ito yung ebidensya ng estudyante niya, Doc.
Bigyan mo na ako C G M, please.
사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해. 장난 아닌데 유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know 그 어떤 세련.
Ayun guys, bago tayo magpaalam, gusto ko lang mag-shoutout kasi may mga nagpapa-shoutout tsaka overdue na to. Shoutout kay Rogil Villa. Pa-shoutout pro from K S A. So shoutout sa iyo, Rogil. Ayun, shoutout din nga pala kay Art Leonardo pati sa wife niya. Nasa U K sila ngayon tapos magmo-move na sila dito sa U S. Sa ano sila, sa California, sa Bakersfield, California. Nakakuha doon ng trabaho yung misis niya. Shoutout din nga pala kay Majid Antonio Junior Riosa. Kapapasa niya lang ng N C L E X noong October two, twenty twenty-three. Excited na nga raw sila, papunta na rin daw sila ng U S. Tapos na-assign na siya sa Tacoma, Washington. Good luck, good luck sa paglilipat niya and congratulations ulit. Shoutout din nga pala kay Cheryl Ocampo. Bali, tiga Dublin, Ireland sila. Nakakita ko yung comment niya and then bigla na lang nawala yung comment niya for some reason. Pero yun, shoutout sa inyo, Cheryl Ocampo, pati sa hubby mo. Yun, tapos nag-comment si Jonathan Navarez. Sabi niya, always waiting for your vlogs, kuya. Thanks kuya sa pag-shoutout sa akin nung last time. Kaso, nagselos ang misis ko, bakit di daw siya <laughs> sinama? Maria ang po ang name niya. If ma-shoutout po sa next vlogs, naubos na kasi namin lahat ng mga videos niyo, kuya. O, di ba? Shoutout kay Missus Maria Nav- Navares. Yan. So, si Jonathan kasi hindi sinabi, kaya yun, nagalit. O, anyway, yun, shoutout kay Ate Maria Navares. Yun, shoutout sa inyo. Shoutout din nga pa. Ay, wait. Careful na siya. So, shoutout din pala kay Kai Ken twenty-five. Ah, tiga Israel po siya. So, yun. Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo dyan sa Israel. Shoutout din nga pala sa The Adventures of Abits from Japan. Yan. So, magmo-move din sila papuntang U S. So, I, I'm not sure kung kailan sila magmo-move pero yun ang plano nila. Magmamigrate na sila dito. Sa special shoutout nga lang pala kasi meron kaming family friend na yun nakatuklas sa <laughs> channel namin ulit. Tapos yung minessage nila kami ni Amy na yun, nagpapasya. Ewan ko nagpapa-shoutout o nangiinis lang. Anyway, so shoutout na lang kay Ate Ana tsaka kay Melissa. Ang naka, bali yung nakadiscover nung, nung vlog namin, yung anak niya, si Shek Shek.
Shout out to Shek Shek.
Ayun, shoutout kay Shek Shek. Bata na naman yung nakakita ng vlog namin. Shoutout kay Shek Shek, yung kay Kuya Peter, Ate Ana, tsaka doon sa asawa ni Mel, si Chris. Shoutout sa inyo lahat. At hanggang dito na lang po yung vlog natin. At maraming maraming salamat uli sa palagi panonood. So yun guys, kung nagustuhan nyo yung vlog natin, please hit the thumbs up and leave na lang kayo ng comment sa baba. And we'll see you again on our next vlog. Bye! Say bye-bye, Ashley.
From the spotlight, for the good life, for the good life.